Sa gagawin investigasyon.
Kumpiyansa kami one hundred percent. Gagawin ni P B B M yun. Walang, walang kinikilingan.
Talaga.
Bakit, Nay?
Makikita nyo naman.
Bakit po? Bakit?
Para sa ating bansa, si P B B M, mahal niya ang ating bansa, mahal niya ang ating mama, tayong mamamayang Pilipino. Mulat sapul pa yan.
Oh, pinaya pinayagan pa pa pinayagan mag-resign si
Kay Apulakay pa, kay Apulakay pa yan.
Understand, hiwalay pa tong protesta na to dun sa mga nangyayari ngayong araw. Ano yung isinusulong naman ng grupo ninyo?
Ah, katulad lang din po ng karamihan po, no to corruption po tayo, itigil po natin kung ano po yung nang, ah, from head down to the, um, kung hanggang S K, kung whatever. Itigil po natin yung corruption dahil po kawawa naman po yung mga mahihirap, lalo po kasi ang mahihirap ang natatamaan po ng corruption. So yun po, ah, pinapanawagan din po natin na suportahan po natin ang ating gobyerno sa mga hakbang na ginagawa because we are doing, ah, the government is still doing their best para ihi-, ihayag, bigyan ng pangalan yung korupsyon sa mga tao. Sobrang halaga kasi bilang kabataan talaga nagkaroon kami ng voice para ipahayag na hindi kami nandito para lang kay ah, P B B M, kundi thirty-one million Filipinos voted for him. Kaya siya nandiyan dyan. Hindi siya nandiyan dyan ng dahil sa trip lang, kundi dahil niluklok siya ng mga Pilipino and kung ano yung government natin, dapat sundin natin yon para mas maayos na, ah, mas maayos na Pilipinas. At, ah, nandito naman tayo sa, dahil sa corruption. Dahil ito yung mga henerasyon na nanakawan pa ng gobyerno. Kaya hanggang, kaya ngayon gusto namin lahat, lahat ng buong Pilipino, sambayan ng Pilipino, na itigil na yung korupsyon para sa kinabukasan ng mga susunod pang henerasyon. Malaban kasi po pare-parehas po tayo ninanakawan.